Bastos kang bata!
Alfred! Alfred!
Ba't ko babantayan yun, ma? Dapat nga, namatay siya eh. Para di ka nahirapan ng ganyan.
Tarantado ka! Anong sabi mo?
Ma,
Oy, anak.
eh baka pwede niyo naman akong kuha ng motor, ma. Eh ako na lang walang service sa amin eh. Nahihirapan na ako, lalo ngayon nag-uulan. Tapos ang traffic pa.
Naku, anak. Ano namang ayaw ng papa mo yan eh. Tsaka, huwag mo na ipilit, Alfred.
Baka pwede niyo naman gawa ng paraan, ma. Bakit? Di naman ako kagaya ng ibang estudyante lang eh. Nawala lang. Nakakatulong naman ako, lalo sa gawain bahay.
Ano na naman yung inaano mo sa nanay mo, Alfred? Ha?
Yan ka na naman eh. Palibasa, hindi ka nahihirapan bumiyahe.
Kung nahihirapan ka bumiyahe, maglakad ka! Ha? Ilang beses na ka namin sinabihan, hindi ka pwedeng magmotor.
Grabe ka naman pa, parang di mo akong anak. Makalayas na nga lang.
Bastos kang bata!
Alfred!
Yan, yan. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ito na. Ito na kinakatakutan ko.
Eh, kasi naman, bakit kasi hindi mo na lang sabihin yung totoo? Oh, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Ni! Ni! Alfred! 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 Anak, baka pwedeng ikaw muna magbantay sa tatay mo. Kasi ang dami ko pang gagawin eh. Tiklop pa ako ng mga damit natin. Tsaka, halos dalawang linggo na. Hindi mo pa rin siya dinadalaw sa ospital.
Ba't ko babantayan yun, ma? Dapat nga, namatay siya eh. Para di ka nahihirapan ng ganyan.
Tarantado ka? Anong sabi mo? Ha? Pagkatapos ibigay sa'yo lahat ng ama mo, yan ang sasabihin mo? Di minsan, Alfred, hindi pumasok sa isip ko na ganyan yung sasabihin mo sa tatay mo. Yan! Yung laruan na hawak mo! Etong mga to! Simula isang taon hanggang sampung taon ka! Lahat yan binili niya sa'yo dahil iniiyakan mo.
Pero di yun yung nakikita ko, ma eh. Ang buong akala ko, sa'yo lahat nang gagaling yun.
Alfred, simula nang maging kami ng tatay mo, hanggang sa lumabas ka, wala akong naging trabaho. Kaya wala akong kakayanan para bilhin lahat yan sa'yo.
Kung para sa akin pala lahat ng ginagawa niya, bakit mula nung nag-teenager ako, lagi na lang siya nagagalit, tapos lahat na lang kinokontra niya.
Kasi Alfred, ayaw ka niyang lumaki na lahat. Isusubo na lang niya sa'yo. Gusto niya matuto ka. Matuto ka sa sarili mo. Mas ginusto niya na magkaroon ka ng galit sa kanya. Para habang nagkakaisip ka, lalo kang tumatag bilang isang lalaki. Alfred, ayaw ka niyang matulad sa iba. Nagkaasawa, kaanak, tapos nakasiksik pa rin sa magulang. Kaya habang nagkakaisip ka, kinukontra ka niya. Dahil gusto niya, Alfred, matuto ka sa sarili mong paa. At alam mo ba, Alfred, kung ano yung mas masakit sa akin bilang ina mo? Lagi niyang pinipredict na mas mauuna siya sa akin. Kaya sinasanay ka niyang maging matigas para hindi ka malugmok pag wala na siya. Alam mo ba, nung gabing nagtalo kayo, kung bakit ayaw ka namin bilhan ng motor? Kasi pinaghandaan niya, pinag-ipunan niya na makabili ka ng sasakyan mo. Dahil ayaw ka niyang maulanan, ayaw ka niyang maarawan. Dahil kitang-kita niya sa'yo kung gaano ka kasipag sa pag-aaral mo. At pati sa bahay. Dahil mahal na mahal ka niya, Alfred. <laughs>
One, two, one, go! Two, one, go! Mm.
Hintayin mo ako dyan, Papa. Hintayin mo ako, please.
Pa?
Ni, dito yung anak mo.
Hmm. Pa? Eh, pwede ko na po ba kayo makausap? Kaya niyo na po ba magsalita?
Oh, anak.
Eh, pa, alam ko na po lahat. Patawad po, pa. Buti na lang po, wala po nangyari masama sa inyo. Kasi po, di ko kakayanin pa.
Kaya mo na yun, anak. Importante, alam mo na. Tanda mo ito sasabihin ko sa'yo. Darating yung oras, mawawala ako ng tuluyan, mawawala yung nanay mo. Kaya ngayon pa lang, lalo't nasa edad ka na, kailangan mo na matuto tumayo sa sarili mo mga paa. Ah, yung sasakyan nga pala na sorpresa ko sa'yo, pwede mo nang pakuha sa mama mo kahit bukas. Pinag-ipunan ko talaga yun, Alfred. Kasi kitang-kita ko kung paano ko magsikap ng pag-aaral mo. Kitang-kita ko kung paano ka umalalay sa nanay mo. Nakita ko rin kung gaano ka nagtiis sa ilang taong pambabara ko sa'yo at pagkontra. Siguro naman, sa lahat ng sinabi sa'yo ng mama mo, sana mapatawad mo rin ako, anak. Puro para sa'yo yung gusto kong mangyari at kagandahan na magiging buhay mo. Kaya ako ginagawa yun at kaya ako nagawa yun.
Eh, pa, di ko na po kailangan yung sasakyan pa. Kailangan ko po kayo.